Bigay na natin to.
Sarap ng ulam natin ngayon, tinolang manok. Nagmamantika yung sabaw kahit walang halong mantika.
Magandang araw po, ngayon ay pamerienda time sa mga alaga. At ito, may saging tayo dito. Ayan, sinaparit ko yung good na saging. Tapos ito yung pinagkuhanan natin. No? So, yan, may Madre de Agua tayo. At ito na yung saging nating napili na ngayon na maitatadta rin natin to. So ito yun, yung mga pinagpilian na. Ito yung mga, yan, oh, yung mga sirang saging. Ayan, nagagamit natin yan. Yan yung pamerienda natin sa mga alaga. I-chop ko yan dyan sa ating machine. O, haluan ko rin yan ng Madre de Agua. Yan, may mga sisiw rin tayo dito. So yan, may darak din ako dito, darak ng palay. Yan naman yung ihalo ko doon sa aking isa-chop na mga saging at Madre de Agua. Ito na yung ating mga saging. Ayan o. Ayan yung ating papamerienda sa mga alaga. Ihalo ko na itong darak. Yan, darak. Yung slice na saging na may darak, Madre de Agua, mga dahon ng kangkong. Okay. So yan o, ibibigay na natin to.
Dito po ay napakadali na rin pakainin ng mga alaga namin. Simulan nung nasanay na sila na bigyan namin ng mga ganitong pagkain, ay nag-aagawa na sila. Lahat sila ay kumakain na rin, maging mga manok. Dati kasi pabo, yan yung mga mahilig talaga dito. Ngayon pati yung mga gansa namin, manok, gansa, pabo, sila ay sama-sama nang kumakain ng mga ganitong klaseng pagkain, mga natural, yung mga ginigiling namin ng mga dahon, yung mga kangkong, madre de agua, maging itong saging, kahit nakatawan ng saging. Yan yung hinahaluan namin ng darak. Sa regular naman namin ng mga pakain sa kanila, ngayon kasi pang merienda ito. Doon naman sa regular namin pakain sa kanila, hinahaluan namin ng feed supplement, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement yung aming hinahalo dito sa mga kinakain nila, mga natural na pagkain, para makuha din sila ng mas maraming mga nutrients din mula doon sa hinalo nating feed supplement. Dati ang mga naghari pagdating dito sa mga kainan na itong mga gansa. Ngayon naman ay natatalo sila dito sa pabo kasi sobrang talas nitong tuka ng pabo. Kahit nga mga manok ay natatakot din sa mga pabo, lalo na itong mga lalaki naming pabo. No, kaya't marami tayong pinaglalagyan dyan ng mga patuka sa kanila, iba-ibang lagayan, kasi hindi sila nagkakasundo pag sila ay sama-samang kumakain. Merong mga matatapang. No, kaya't pinaghihiwalay natin. Minsan naman kapag feeds yung binibigay natin, yun ay kinakalat ko na lamang. Or kapag ka yellow corn, yun kasi yung usual din namin pinapakain. No, yellow corn or mga leftover na palay. So yan yung mga ginagamit natin pakain din dito. Yan yung pinaka main na mga pakain namin. Tapos kapag meron naman extra feeds, yun naman ay binibigyan din natin ng feeds. Sa ngayon, napakalaking bagay din sa amin nung nabili namin yung aming pang-cut ng mga grasses, no? Pang-cut namin ng mga kangkong, madre de agua, yun yung mga katawan ng saging, ating mini shredder machine, no? Dahil talagang nakakat ng maliliit at madali nilang nakain, no? Kahit yung mga gansa kasi, hindi sila tumutuka, sila ay sumisisid pag kumakain. So kapag ka malalaki yung ating binibigay, hindi nakakain ng mga gansa. Ang mga nakakain lang itong manok at itong mga pabo. No, kaya't malaking bagay sa amin na nagkaroon kami ng mas mabilis namin na pagproseso yung mga pakain sa mga alaga, yung ating mini chopper machine o mini shredder machine, kasi mas napapaliit yung pagkakachop at mas mabilis yung gawa, no, ng aming mga patuka sa kanila. Yun naman din ang aming pinapakain sa mga alagang naming mga baboy, yung mga upgraded nating baboy na free range doon sa mga damuhan. So, yun yung mga pandagdag din natin. So doon naman sa kabila ng mga binibigay namin patuka sa mga alaga naming manok, ayan, napakataba din ng mga manok natin. No, doon pa lang sa karne kanina naninilaw. At maging dito sa niluto naming tinolang manok, kahit na walang halong mantika ito, ay talagang kitang-kita mo yung taba. No, kumikislap yung mukhang mantika rin, natural na mantika ng manok. Matataba yung mga manok natin sa kabila ng more on mga natural na pagkain na binibigay natin. At napakasarap pa lalo ng lasa. Kasi mga organic, mga natural yung mga binibigay natin pakain. Pero hindi pa rin natin matatawag na organic itong mga alaga namin kasi minsan nagbibigay pa rin tayo ng feeds, nagbibigay tayo ng mga vitamins, nagbibigay rin kami ng gamot kapag kailangan, kapag sila may mga sakit.
No? Kaya mga natural lang, yun yung pinakamarami natin binibigay sa kanila, mga natural na pagkain. So yun yung majority, yung available lamang dito sa paligid. At ayun ay napakasarap ng lasa ng sabaw nitong aming ulam sa ngayon. O, dito sa mga pag-aalaga namin ng hayop, minamaximize din namin ang mga resources na meron na dito sa amin. Yun yung aming pinapa-improve lalo, pinaparami yung mga pwede namin ibigay na pakain sa mga alagang hayop para hindi na namin kailangan pa ng mga feeds. Dahil pwede-pwede naman yung mga darak at yung mga natural na pagkain na nasa paligid na natin. Lalo na kapag may halong Madre de Agua. Yung Madre de Agua napakaganda rin. O Tricantera na mataas din sa protina. Yung mga pangunahing pangailangan ng mga alaga natin ay nandun na rin mismo sa Madre de Agua. Kaya't kung may pagkakataon din tayo na magtanim ng Madre de Agua, tanim-tanim din tayo kasi napakaganda rin yan na pakain sa mga alagang hayop. Napakataas na mga nutrients na meron dyan. Sa mga cuttings nito, may mga nagbebenta sa Shopee kasi ang tinatanim nito yung mga sanga lamang din. Sa Shopee, sa Lazada o sa Facebook, may mga nagpo-post din ng mga cuttings nito na binebenta nila para ay meron tayong maitanim. Maghanap lang din tayo ng mga seller na medyo malapit sa atin para hindi naman natutuyo bago makarating sa atin kung abutin pa ng ilang linggo. Itong mga tanim kasi natin, nasa kabilang dulo ito, nasa Zamboanga del Norte, itong location ng taniman din natin, itong mga inalaga nating hayop ay dito ito sa Zamboanga del Norte. So ayun po, muli po, maraming maraming salamat po.